Ayo mga brad, ay isang magandang umaga at tanghali at gabi sa inyong lahat. Merong maagang tumawag sa atin, uh, taga Magallanes. Uh, babiyahe sana, ayaw umistart yung kanyang E U V. Uh, yun ang ating pupuntahan ngayon. Titignan natin, tara, let's go! Uh, wala daw click pag ini-start. May ilaw naman sa dashboard, wala lang click pag ini-start. Ating alamin. Ito pala yung biyahe ito, uh, mahigit thirty kilometers na yung matatakbo. Dadaan na tayo ng Pito ng ano.
Ah, ay, nandito ako sa ano, nasa bahay pa. Saan na pumunta kayo?
Nandito na sa...
Crossing.
Papunta na ako ng... Dito sa... Kaya ano yun? Sa may tindahan?
Ah, ay nandito po ako sa Bandang Ilaya.
Andy.
Kila Ande? Sa... Sa banda.
Ah, oo, kapatid ko, kapatid ko ho yan eh. Eh, nandito po ako sa Bandang, Bandang Ilaya po ako, pero dumiretso ho kayo dito kasi saka makikita na ninyo rin, nakasando.
Okay, sige, sige.
Ah, sige ho. Ah, sige ho, sa sige banda.
Okay, okay.
Ah, sige ho, kapatid ko ho yan eh. <laughs>
Okay, okay. Oh. Okay, uh, nandito na tayo sa ating gagawin. Ah, uh, ano pala to? Fortuner. <laughs>
Ano boss, papatulong ko ng konti rin eh.
Ayan oh.
<laughs>
Fortuner. Ayan oh. Pero A U V lang siya. Ito ba? Oh, alin, alin ba ito?
Ito boss, ito.
Oh, sige, titingnan muna natin.
Hindi, alam, may patulong ng konti kaya dyan ano.
O sige.
Putik dito eh, baka kayo, kundi maligo din eh. Ito, hindi ako dito.
Oh, ba? Oh, yeah. Yan, ayos ah. Ah. Boss, kahirap bang tinutulong? <laughs>
Isang wala talaga, pag kasi umandar, dire-diretso na. Pinalis ko pa nga starter niyan isang araw eh. Like?
Bago ano ba yan? Ah, bagong paggawa starter?
Oo, mapalis ko starter ito eh.
Baka na may hindi nilinis, nilabahan lang.
Oo nga eh. <laughs>
Checkin natin.
Kaya niya pala punta yan kay Loloy no isang araw, tinawa, pinunta ko sa kanila. Kay Loloy, pakitingnan mo nga, ba't nakakugay yung... Akala pa nga ni Loloy pare, isang starter eh. Wala namang problema.
Natin.
Palay kape kayo nandiyan sa bayan. Hindi ko agad namalayan.
Ano yun ako sa Barangay Uno.
Ay, ako'y nandun, umalis ako kahapon sa bayan ng alas dose na eh.
Dumaan pa nga kami doon sa pardahan, bumili kami ng pinya eh.
Hmm.
Yung kay Kuya.
Ah, uh, dito Brad.
Kailangan ko ba? Sususi.
Hindi, ah, eh, ano mo, i-start.
Start.
Ah, uh, checkin ko lang kung may natakbong kuryente rito.
Ayan, oh. Ayan.
Meron.
Ayan, dapat pinang-start na yan. Wala eh, oh.
Eh, starter naman ang diferensya.
Ha?
Starter.
Starter.
Oo. Oh. Ayan ah, papakita ko sa iyo.
Ah. Ayan oh. Ay dito dito, ayan. Oo, oh, ayan. Ah, eh start ko boss ha. Tingnan mo yun oh, nailaw oh. Tatakbo yung kuryente.
Ah, natakbo.
Wala.
Ayaw, no, nailaw.
Ah.
Ibig sabihin may kuryente napunta din eh.
Ano, nailaw.
Ay di, paano, ay di. Hindi. <laughs> Kaya tinawag ko, hindi ko na ibaba.
Ang diferensya sa solenoid.
<laughs> Solenoid.
Oo.
Dini na, dini. Ay, boss, era kape.
Oh, sige, sige.
Dini na, era, era, dini na.
Kailan ginawa?
Ah, kaya mo, dahil ito kayo doon na andar siya. Dahil yan, basta mandar, dire-diretso lang andar. Bago yun nung pinalinis ko eh, yung tao halaan ni Roger ang ano, yung, ano ba yun, yung sa pagkalas. Eh, kaya kung ala din, pinalinis ko lang eh.
Ah, bit-bit ni starter.
Hindi, sinakaya ko na ang E U B dahil pag naitulak naman, maghapon na yung andar.
Uh,
Basta nagalaw na ano. Ito na, kape ah. Kape muna, kape.
Ayan, pinagkape pa kami ni sir.
Kape.
<chuckles>
kape muna tayo.
Yung pinuntahan doon, kapatid ko yun. Yan ko. Sabi ko pa nga kay Lolo, yung may number ka ba? Meron, ikaw pwede ka tatawagan. Ano kakipasa mo sa akin? Number tatawagan ko, pula mo natawagan na rin kayo. Bago sa makatawag ko sa inyo, nagchat sa akin. Sabi, tinawagan ko na, bukas sa puta, kakit tinawagan ko na rin. <laughs> Oo nga, akala ko nasa Nike pa kayo eh.
Uh, marami kasing gagawin. May gagawin pa kami sa Ternate.
Hmm.
Tayo mga brad, ah, pag in-start natin, nalabo lang yung ilaw dito sa dashboard. Hindi niya kayang ipitik yung uh, solenoid. Ayan oh. Yan, ah, sususi natin. Ayan oh. Pag in-start natin, nalabo lang siya. Ayan oh. Hindi maipitik yung solenoid. Tatry kong sundutin ng live kung sisipa. Pagka sumipa, lalagyan natin ng relay. Okay. Tatry ko muna ang ano yung boss ha, susundutin. Naka-neutral nga ba yan?
Oo.
Na solenoid. Kasi pag ini-start natin, nalabo lang yung, kita mo, nalabo lang yung ilaw sa dashboard.
Oo nga, oo nga. Oo.
Okay.
Ah, uh, so subukan ko munang sundutin ng live. Ayan oh. Ah, ito po yung galing sa battery. Ayan oh. Ay talaga boss oh. Tingnan niyo oh. Oh.
Hamok ba?
Na-spark lang siya oh. Ayan boss, oh, tingnan niyo oh. Oh. Oh.
Hmm.
Oh. Oh. Sundot na 'yon.
Yun nga sasabi sa akin ni Lolo niya.
Oh, ibig sabihin, starter na may diferensya.
Sinundot nga ni Lolo yan ng ano, ng screw.
Dapat na pagsundot eh start na eh.
Yun nga sabi sa akin ni Lolo yan ika kung ano, pagsundot dapat andar yan.
Uh, uh, starter na may diferensya, aking babaklasin.
Ano boss ko ako ng pasapin.
Hindi na, may dala ko. Babaklasin natin ng starter. Oh. Bago tayo magbaklas ng starter, babaklas din tayo ng isang linya ng battery. May makatulog muna rito, boss. Unan ka ba dyan, boss?
Hmm, kaya napakababa eh.
Ayos lang yan. Tayo naman eh, sexy.
<laughs>
Kailangan na rin ngayong umaga.
Oo, oh,
Ay, hindi, katagpo hanggang one. Pipirma ka.
Ano sa yan? Ah, ito yung babiyahe sana, hindi maka kuhan at ayaw mi-start. Nagalaw na yung ibabaw, boss, yung taklob eh. Taklob ng solenoid.
Uh-huh.
Ah. Okay, ito na. Tabi-tabingi na pala.
<clears throat> Ah, ayan ah.
Alin dyan, boss, ba may diferensya?
Ito.
Hindi naman kinalas yan.
Check ko rin. Check muna natin.
Nalaban ako sa inyo, nilinis nito eh.
Hmm. Tinitsura ng tornilyo.
Tabi na.
Nakatingin na sa kanluran. Bago tayo magdesisyon diyan sa ano. Kasi ay sumipa eh. Tingnan ko muna kung anong klase ang pagka-assemble. Check natin. Ayos ang carbon. Ayos ang coil. Ito ang hindi ayos. Oh, stuck lang pala. Kaya pala, boss.
Ha?
Stuck lang pala. Kaya ayos sumipa. Oh, ito ialisin ko na to ha. Lahat ng ginagawang starter doon ay nilalagyan ng ganito. Ewan ko kung anong kanilang purpose niyan.
Purpose. <laughs>
Putang mga puro. Kung ako yung nag-ipon nito, mga isang daan siguro meron na.
Pala may isang kilo na. <laughs>
Ayan oh. Kaya uh, hindi niya maisipa. Akala ko isira solenoid. Ito pala boss oh. Ayan oh.
Nalabang.
Kinalawang lang pala.
Kaya pala, minsan nagana, minsan hindi.
Ang uh, pagkakabuong akala ko, sira ang solenoid at ayaw sumipa kahit direct. Ang aking napansin, ayan oh. Ayan oh. Oh, hindi siya makasipa at kinalawang yung piston oh.
Ito, bisa.
Ayan, sobra oh. Iyon.
Tayo lang nasa initan.
Ayos lang yun.
<laughs> Ano yan, siguro yung nabasa, ano?
Kin uh, kinalawang pala.
Ay.
Maigi naman, hindi pa tayo bibili ng kwan. Isang solenoid.
Nabasa siguro yan.
Oh. Ayan, uh, napakinis na natin ang piston. Ayan, oh. Lilinisin din natin ng konti yung loob. Kinalawang lang pala kaya ayaw sumipa, pambihira. Kinalawang. Ah, nag-strip ba ako dyan?
Na.
Tagilid na, itutuwid natin. Yun. Natuwid din. Ayan, oh, natuwid na. <laughs>
Dati ba naman yan napapasawsaw sa mga baha?
uh, may konting ano kayo dyan, boss. Yung langis.
Pwede ba ang kuwan? Power steering oil.
Pwede, basta't babasahin ko lang tong piston. Ah, kalaki.
Mhm.
<laughs> Pero kung di ka tumingin, boss, mainom na, oh.
Mainom na. <laughs>
Pambira. <laughs> Okay, basahin natin ng konting langis para hindi naman kagatin na ulit ng kalawang. Uh, kailangan ito yung naglalaro dito. Ayan, oh. Uh,
Hmm.
kanina, boss, di makasipa eh.
Hindi nga.
Hmm. Uh, okay. Mas matindi pa sa all right. <laughs>
Yan pala ang diferensya niyan.
Bakit, kuan? Bakit hindi tiningnan nung nagbukas?
Hindi, binuk ko na binuksan niya eh. Yan eh, hindi na binuksan. Pero nung pagdating ko doon, na-andar.
At uh, titestingin na natin doon sa battery kung sisipa na.
Iyan. Oh. Oh, nasipa na bossing ah. Oh.
Hmm, kanina yung ayaw, ano?
Oh, ayan oh. Na. <laughs> Babalik na natin.
Ano, ko walang diferensya, boss eh. <laughs> Ayaw ko pa namang ayaw pa naman ng ganyan na yung may mga diferensya sa sasakyan.
Bakit?
Dito pa rin doon, one click na one click. Hindi naman nila tinignan yan.
Nagkompa, hindi pa nagpakita, no?
Oo nga eh. Ayan, pagka ito na dyan, di hindi siya umandar. Pagka naitulak naman, andar na siya na andar.
Mm. Dapat nagpakita na agad siya na hindi ako naandar talaga.
Hindi, parang gusto talaga siya magpagawa.
<laughs>
<laughs> Parang gusto talaga siya magpaayos eh.
Nakabatangal na yan kanina eh. Ayun oh, eh, hindi mo na magaluto kanina eh.
Kaya pala. Dapat pala nakakapag-helper muna sa iyo eh.
Pwede.
<laughs> Para matuto ako sa ganyan eh.
Kahit pwedeng gawin mo ng pangalso, ano?
<laughs> Oo, para matuto.
<laughs> Pangalso, ano?
<laughs> Naman dyan.
Kami naman ay mayaman, ha? Kaya lang, pera na lang ang kulang.
Kulang. Parehas pa lang tayo. <laughs> Parehas tayo.
Mahirap din pala magtanim ng paminta, no, boss?
Ba, oo.
Ako yung nagtanim ng paminta, kahit anong gawin ko, hindi ako nakapagpatubo. Rike, tinatanim ko yung pamintang durog.
Masarap yung sa gulay. <laughs>
<laughs> Okay, ibabalik na ulit natin. Ito yung tinatawag na armature, yung tinatawag na field coil, at carbon holder. Pagka tayo nag-assemble nito, uh, ito po ay may fiber yan dyan. Sosak natin sa guide dito. Yeah. Kailangan nakatapat yan niya. Pagka hindi, magka-grounded yung coil. Tatama rito. Oh. Salak. Hmm, tataas ka pa, naunahan ka pa rin. <laughs> Tataas pa, naunahan tuloy ng kaliwa. Pambihira.
Lang yan. Muntik na tayo makabili ng solenoid, boss, ano?
Oo nga.
Mahal din naman ang solenoid. Okay, na-assemble na ulit natin. Atin ang ibabalik. Uh-huh. Okay, akin na ulit ibabalik. Ah, bali, ang pinaka-main pala naging problema, ah, umistak lamang yung piston ng solenoid, kaya ayaw sumipa. Ah, pinagawa na, ito lang ang binuksan niya. Ah, hindi tinignan itong solenoid. Kaya nung ibinalik, umandar isang beses. Kinabukasan, ayaw na uli. Uh, kaya napatawag sa akin. Medyo malayo-layo ito, thirty-seven kilometers yata ito. Ayan, ibabalik ko ulit. Titesting ko ang gawang akin. Gawang akin, ah. Ah. Yeah. Ah.
Ah, okay. Okay. Okay, ah, siguraduhin natin mahigpit yung mga tornilyo. Ah, baka kasi pagpalamya ang ating paghigpit dyan, ah, baka mahulog po ang starter. O kaya minsan eh mapingas yung tenga ng starter. Kaya kailangan nakalapat at mahigpit ang mga tornilyo. Okay, ah, naikabit na natin yung starter. Ikakabit na natin ang baterya. Okay. Ah, shout out muna tayo. Yan. Kay D J Nonoy from Ipil, Zamboanga, Sibugay. Shout out po sa iyo, bossing. Kay Glenn Ritarita from San Diego, California. Yan. Kay Marasigan Channel, shout out po. Alamid, shout out. Kay Ulysses at Elsa Karanat ng Padova, Italy. Salamat po sa inyo. Nagpa-general oiling nga para siya ng kanyang owner from Bulacan to Laguna Alaminos. Kay Cesar Aberon, shout out po sa iyo. Kay Pots T V from, uh, from ano ba ito? Singalong, Manila. From Singalong, Manila, shout out po. Kay Ma'am at Sir uh, Maria and Orlando Piudos, uh, shout out po sa iyo ng Las Vegas, Nevada. Okay, atin ang ikaksa ang ano. Uh, pagka po tayo ay nagkakabit ng baterya at naglalagay, uh, nagkakabit ng starter at nagkakabit tayo ng linya doon sa may solenoid, siguraduhin po natin hindi magkadikit, hindi magkadikit yung starter saka yung live. Sisilipin natin maigi kasi pag hindi natin sinilip maigi at nagkadikit yung live saka yung starter, paglagay po natin ng baterya, i-start po yan. Maigi po kung naka-neutral, eh kung nakakambyo, di sisintog po ang sasakyan. Kaya papatistingin natin ito, boss.
Okay, testing nga, bossing. Isang oras pa ba hinihiter yan, boss?
Kulang-kulang. <laughs>
<laughs> Oh! Naandar na mo pala eh! <laughs> Makakabiyahe na!
Makakabiyahe na, boss. Shout out, Boss Loloy. <laughs>
Paano yan? Makakabiyahe ka na mamaya.
Makakabiyahe na, boss.
Naka, nakaiwas tayo sa gastos.
<laughs>
Akala ko yung solenoid na eh. Pala naman eh, pinasok lang ng kalawang.
Akala ko rin niya eh.
Oh, ayos na, one click na eh. Okay, tapos na tayo. Thanks for watching!